Hello everyone! Nagbabalik naman kami! At this time, may new game kami and it's called...
Amo-amo.
Amo-amo. Pero hindi namin alam kung ano sa Tagalog ah.
Yes.
Basta baraha ito laro ng mga bata, itong mga palangga.
Yeah, it's Game of Cards.
No, hindi ito bawa kasi hindi kami gumagamit ng pira dito. Yung ano namin dito is kakatutuwanan mga palangga.
Yes.
Kakatuwaan pala mga palangga, hindi katutuwanan.
<laughs>
Sorry. O ito, abangan nyo.
Yes.
Sige na.
Abangan nyo na lang yung aming game. At yung consequence po kasi dito is gagamitan namin ng uling kapag hindi kapartner yung binunot namin sa cards. Kaya game na tayo.
O, sige. Let's start na mga palangga, no? O, ikaw na, tagtag siya.
Shuffle the cards. Game.
Tingnan na natin kung mananalo dito si Kisha kasi naka, ano na ako sa, ano eh.
Eh, Year of the Monkey naman ako. Sigurado ako yung mananalo. <laughs> Char. Assuming, no?
Tagtag na hindi na pagpatami.
Ay, hindi ko tama.
Kaya hindi niya ito nampa. Sa tungain mo dahil sa kilid ako na. Hindi ka na pagimpuna.
Paano na lagi mo?
O kawaon ko parang kung hindi na partner. Ano ka man. Yung ba lang man. Kato na na sa dira.
Ano ba yun?
Eh, sige lang. Pwede na to.
<laughs>
Ha? Ba't ganyan?
Hmm.
Isuon mo lang dahil. Ari ako niyo. Ikaw sa tunga.
Ayun sila.
Okay. Sige, sige.
Tuloy na. Dapat ito kakisya.
Hindi pa kita. Hindi pa pakita.
Hindi pa pakita imong baraha.
Kilid ko mo. Imo day, hindi mo pakita day. Dapat kilid ka man day.
Same color or
Hindi ta kilid
Pakilid ka.
ano lang?
ka, hindi pwede na.
Hindi. Mas makita ko siya wala problema kay mabunot siya sa imo.
Kilid ka na.
O M G!
Mabunot. Ah, hindi pa pakita bara.
Alam ko nga.
<laughs> Ay, hindi ka na.
Hindi to laro mga palangga na laro na laro.
<laughs>
Ah, ito pares-pares lang to yung amin mga
Mga classic.
Mga pangbata na laro ah.
palangga ah. Katuwaan ng
Ano to, nineties kids to mga laro na to.
o ikaw bunot sa akon kay makita ko ng baramon tapos kay Kisha kung bunot. Pag wala ka pares,
Eh, sobrang dami ng baraha eh.
may ano ka, may dapat may free ka dyan.
Same color or kahit different color?
Pag kahit ano,
Iinon ko para basala sila lahat.
pag wala ka dyan, lalagyan kita ng uling.
Walay.
Oh, pakita mo nga, wala ah. Oh. Oh, pakita itsura mo.
<laughs>
Okay siya ikabunot siya.
Ano? Ano?
Grabe, ang dami kasing baraha eh.
Nasiga na.
Ay, hindi ka na.
Ay, wala, wala man.
Si Pere na sa day.
<laughs> Dang, dang, dang!
O, akong bunot sa imo.
Nang, nang ah. Di, ay, gani.
Ay, ana. Ay, hindi mo na nangyari.
<laughs> Isa, hindi, hindi pwede pagtulog ka.
Ano ka? Eh, ano na nga? Paano ko gitulog? Alam mo ba, isa ay kagini, ops.
<laughs>
Ops, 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 ops.
Yay!
Tres, oh. Ayan, three, three.
Congratulations!
Oh. Wala na ni mo istorya ako niya mo.
Yay!
Pakita.
Di ba ang Joker pareho sa J, J na?
Wait lang. Seven.
Na? Sa Jack bla na?
Oh, sige na, gabuti.
Pwede na?
Wait lang.
Hindi. Ang joker lain na ya. Mabunuti si Danili.
Joker is different, ano ba?
Sobra niya kapili. Tapos, gid.
Ay, eto. Why man yapon? Wala ka.
Di pa si sa day.
<laughs>
Dapat gali nang may pares kwaon ta mo. Sige lang. Ops. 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 Ubuson ko na kay tatlo sa.
Hindi kaya ng ano kasi sobrang dami ng card.
Pwede, sapaw, pwede na?
Are, oh.
Hindi na pwede sapaw.
Tatlo jack. Ayan, oh.
Sapaw, hindi pwede na?
Paano ka masapaw? Wala. Ay.
Nga, mano ka pa?
Kung gali wala banyos. Kaya. Oh, sige.
<laughs> Buti ka pa, wala kang banyo. Go!
Oh, ikaw na.
Okay. Sana meron.
Mayara na.
Teka lang.
Ay, wow. Dapat pares pa ako, no?
Wait lang. Isa-isa muna.
Nasol.
This is number...
Kung magabutan mo tapos ng partner sa imo itong duwa, wow, wow.
Eh, wala.
Oh.
Ay, ako dapat mag-is, hindi na.
Ah, paano ako ya eh?
Ay. Sana dapat?
Oo. Hmm.
Ako nagabot siya. Ah.
May ara sa.
Congrats!
<laughs> Cute, ano ipakita mo?
First time!
Ano eh?
<laughs> May ara gi ko ya.
<laughs>
Ang galing-galing ko.
Mang pasalaw natin kasi labla.
Oh, ayan. Oo.
Salaw sila.
Ako hindi anay ah.
Nine.
Ay.
Duwa pa man ang kabanyo si mo.
Mini, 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 mo. Sino yung
Sa laon ko no. Ako wala ko yung kapili. Ya.
four? One, two.
Wala. Kita. Yan.
Ching! Same color. Actually, kahit hindi same color, okay naman eh.
Ay.
Oops, careful.
<gasps> Oh, yapon.
Panise na sa
What?
Ano
Ang bagal ah!
Kadamo.
Ano nangyari?
Kadamo sa baraha.
<laughs>
Ay, wala mo kuya kalingling. Paano kung nalinglingon? Sobra mo na katago-tago. Nagabot ni Dainili kagina. Hmm, sige na. Sige na, banyusin ako.
Uling!
Ay, ba niyo sana gali?
Wala pares, guys. Hmm.
Masakit kay Kisha magbanyo sa tuduan niya gigit. Oh.
Mm-hmm.
Kasi sino kani ako mag-abot kay Kisha ay
Ay, hindi ah.
Tapos na po.
nakagawat ako pala.
Tapos na. Yahoo! Bumabawi na si Nell Chua this time.
Bawa.
Dos!
<laughs>
Ay, salamat. Q na naman.
Patay niya kinakapugo nga, hindi man na makita. Wala gid. Oh, sige, naya na Kisha magbanyo kay sakit ang uling.
Ay, hindi, bawi naman ko.
Mini, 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 mo. Saan dito? Teng!
Hmm.
Wala. Wala. Wala man. Ay, teka lang. Wala. Three yan eh. Okay, manang.
Wala.
Banyos. Siyempre. Wala is equals to bokya ako. Kasi wala akong kapartner.
Wala. Ay, giday, bye, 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 bye.
Sabi ko nga sa iyo.
Mayusi sa day.
Sabi ko sa inyo eh, my hand is too tiny for all of these cards to fit in.
Do si Kisha gini mga perde be.
Oh, diba? Oh.
Dasiga na.
Hmm?
Ang pungga niya pa. Wala gid. Oh, sige na. Ano si? Dasiga na kay ga lalo nga gadugay ga lawig ang
Ay.
Yes. Ting! Namiss ko yung ganitong nineties game eh.
Ay, salamat.
Diba? Nakakamiss. Next time kaya Jackstone naman kaya tayo.
ako nakakuha ng joker.
<laughs> Jackstone.
Joker.
Jackstone naman tayo next time.
Oh.
Game ah. Shuffle niyo pa yan.
Oh.
Wala naman sa akin. Just a sport. Tres.
Isa na lang panitaon ko nga partner. Kuha ko na yun.
Congrats!
Tapos ako na yun niya kaya na ma-partner ko ni.
Ah.
Dami ha. Yeah, okay, yeah.
Walay. Walay talaga. Ano nangyayari sa iyo?
Wala.
At bakit wala ka masyadong mga partners?
Oh, sige na.
Ano?
Feeling ko
Wala kay
Ay.
nandito sa akin yun eh.
kung ano hindi mo pag-ibago, damo na kay sakit, tinayon mo lang. Mm. Daday.
Ang dos. Dos por dos.
Wala.
Yay! Ah! Ang uling natin!
Ano pa dulo? Butan sa dalom, day. Ang ulit na. Ay, mo lang siya.
Ang lakas kasi ng hangin eh.
Salamat.
Kaya,
Pwede, kung, kung duwa, bing pares, ang tatlo, be.
Kwaon mo yung tatlo.
congrats!
Lang.
Dapat pala may score tayo.
Tatlo to.
Oo, tatlo to.
Dapat karon ng alas, ikuan mo na lang. Dapat galing, di amo ni. Oh, Paris.
May error sa game. Pero okay lang. Sabi ko sa inyo, kahit ayoko mag-shuffle eh. Okay lang.
Ano?
Easy target ako ngayon.
Ang alas, hindi na ni mapart. Ay, balik ang isa mo ka alas siya. May ala, gali ko kina-error. Hindi ni siya magpartner. Karon sige lang kung ano. Ano to ni kinang nagtatlo man siya. Siya.
Basta ako, dalawa lang kasi yung pinapababa ko all the time.
Ako. Dapat duwa-duwa lang.
Yes.
Oh, banyos sa day, wala sa.
Hindi, ara ko.
Meron?
Di, ano, pares mo? Di.
Ay, may gali. Ay, gali.
Di, banyos sa day.
Ay, sige na.
Wala sa pares.
Ah, okay. Ong,
May. Uh, dugay mo para, o, kwadro.
Ay.
congrats.
Oh, sige.
Adobo lang.
Di, balang mapa to. Ano pa to?
Okay.
Ah, wala.
Ay, ay, ayaw.
Duwa lang to, no? Wala. Banyos. Alert to. Wala pagambal. Banyos, banyos. Di yun. Sige na, day.
Ako naman excited eh.
Yela, kami pinakalamo diyan.
Gawin man ni Perty.
I only have four cards na lang.
Ang puti pa. Ay, ay.
Sige na.
Ay, wala.
Hindi gani pagulpiya. Amon mo lang na okay. Sakit bala.
My turn? My turn.
Ano na lang gawin?
Wala.
Tani ba, no ba? Mapa, o ano ba? Hmm.
Congrats.
Sige na, day.
Ano?
Bunot na sa akon.
Ha? Akala ko ikaw sa kanya.
Hindi, ako. Eh, nagbunot siya.
Yeah.
Di paano ka banyosan? Ah, ako na.
Yes.
Ay.
Wala din. O sige na. Banyos na.
Matagal-tagal pa to ah.
Ay, manyas ka.
Medyo matagal-tagal pa to ah.
Seven. Okay. Next one. Three cards left.
Sinili, gidaog.
Ayan na.
Hindi natin alam kung ako talaga.
Pag maubos na sinili, gidaog ya.
Bakit yung ako nga no ba?
Di kumpares to, tani, kinbuol mo lang.
Ay, hindi pares.
Sige na, bala ka da.
Ako na?
Problema. Oy,
Tapos ka na sa kanya?
ay, banyusi ko.
The last card na lang!
Naya, nakilaan ko na mga kayaman.
Ah.
Kami
Makadlaw ba sa?
Wala na. Tapos na ako.
Perde.
Tanawon to si Perde. Tapos sa sinili, sinili talaga nanalo.
Mama.
Sabi ko sa inyo eh, kasi Year of the Monkey ako, diba? So, ako yung nanalo.
Tanaw ko.
Hmm?
Ako perde.
<laughs>
Pa paano kumanyos? Kumanyos ka? Oh, wala.
So guys, dyan na po nagtatapos ang aming game
Ako.
Kaya na yung
and ang nanalo ako, then si Kisha yung second place.
nagtabuan na to. Doble pa.
Manang Bing better luck next
Naburingan na ako sa
Ako yung natalo, mga palangga, no?
time. Aww.
Pero okay lang yun.
Okay lang yan.
I hope nagustuhan yung aming vlog. Bye-bye! See you to the next vlog.
Thank you everyone.
Please like, follow, share, and subscribe mga palangga sa aming channel.
Yes.
Sa channel ni Nell Chua, sa YouTube, Nell Chua, kay Kisha Kiss Vlog sa YouTube.
Mm-hmm.
Sa akin, ito lang talaga Facebook. No, mayroon din ako YouTube, pero hindi ko nagatutok mga palangga.
Yes. Oo.
Bye-bye!
Ako YouTube and Facebook. Nell Chua yung same name, tsaka same profile picture. Bye everyone!